Balikan namin yung uh, na-vlog namin sa nakaraan. Matagal na, mga one year na. So na ano napanood sa ating uh, sponsor. So mayroong uh, budget. So yan po, uh, ito po yung nabili namin. Yan, bigas, groceries at saka yung uh, bag uh, sa bata na may silid na school supplies. Yan, kasi grade one yung bata niya, isa. Yung isang anak niya na maliit, hindi pa siguro nag ano, hindi pa siguro nag-aaral. Yan, mayroong mga laman.
Ito yung laman.
School supplies. Yan, uh, shout out ni Sir Steven sa Melbourne, Australia, ani, ani Sir G sa U K. Lalakarin pa namin doon. No? Malayo-layo pa. So maglakad pa kami galing dito. Ang sasakyan namin hanggang dito lang yung sasakyan namin. So yan na may paparating na naman na ulan. Makulimlim ang panahon. So yan po, shout out sa inyong lahat. Madala rin mo ning grocery bugas.
Wala yan, wala yung backpack. Baka abutan tayo ng ulan.
Baka mabutan tayo ng ulan. Siguro makaya lang siguro to ni Bro Tata.
Wala tayong ma... Wala tayong ma... Walang makatulong sa atin dito.
Mabigat. Yan.
Ah.
Yan. Ano na ilang balay diri. So matagal na pong hindi namin na nabalikan dito. So ngayon lang po napanood sa ating sponsor. Yan. Yan po, ah, shout out sa inyong lahat. Ngayon po nandito po kami. So kung sinong nakapanood dito sa vlog natin, matagal na, mga isang taon na siguro. Ngayon lang natin nabalikan. Noon po yung bahay nila dito, nadatna namin na kumot lang po yung yan, inilagay sa pintuan, kumot lang ang, ang dingding. So ngayon po ay nakita natin, inayos-ayos na nila. So matagal-tagal na. So mayroon tayong dalang groceries ngayon at bigas. Wala ni eskwela imong bata.
Na akong gikuha.
Hmm. Oh,
Nalapok siya.
Grabe ang putik.
Mm.
So nakaraan po ang, ang pagpunta namin dito, ang paminto doon sa kabila. So ngayon nandito dire eh.
Mm.
So may marang-arang na, ligon-ligo na. Ha?
Mm.
Hindi na katulad dati na kumot lang yung <laughs> dingding. Hmm. Ah, hello. Hmm.
Mm.
Grabe, ang cute ng bahay nila. Uh, si dalawa yung anak ninyo na.
Mm.
Si pangalan ng isa?
Aljun.
Aljon, anong grade ka na?
Graduate siya.
Grade one?
Mm.
At saka yung isa wala pa nag-eskwela.
Wala sunod pa na.
Uh, yung buntis, buntis pa kayo? Ah, hindi. Akala ko buntis.
Hindi.
Uh-huh. So nasaan yung asawa niyo ngayon?
Nagsaka og butong.
Ah, nag-ano, nagtaga-akyat ng niyog yung asawa niya. Manguha ng buko, no? May amo, no?
Mm.
So ang cute ng bahay nila, oh. Pwede makaano dito. Makapasok.
Mm.
Ang ang, ang pintuan ba kay parang isang tao lang, no?
<laughs> Mm.
Grabe, ang cute. Uy, sako pa rin.
Mm. Ang dala na lang sir.
Trapal pa rin, oh. Dito lang sa harapan na ano, na kawayan.
Wala pa na nahuman ni Papa. Nagkuan ra mi niya na. Ako ra gisulan ba na.
Ma, siya ra ba itong nangatag og bugas kananay man na?
Mm, siya lagi.
<laughs> Ako dito. No, na, na, meron ng misa dito, mga kaldero dito sa ilalim.
Mm. Mm.
So nailagayan ng damit.
Mm.
Diyan. So okay naman. Dugay na may wala ka rin, no?
Mm, dugay na.
Dugay na, no?
Oo.
Nagtuo ko nga ang imuhang anak naabot naglima kay gamay ang balay.
<laughs>
Gamay ang balay, dali unjo kay makaanak. Ha?
Oo.
Kisa kita pangalan nimo ate?
Julian.
Julian. Akala ko guys, mga lima ng anak ni ate. Kasi kapag maliit ang bahay, uh, talagang madaling ano, madaling mabuntis. Akala ko si ate buntis, dili hindi pala, no.
Hindi.
So ang ano sistema niyo ngayon, kapag mag-akyat ng niyog yung asawa niyo sa ibang lugar, sama din kayo, no?
Mm, sama ko.
Kasama tong ano, maliit.
Hindi, mama.
Iiwan lang diyan.
Mm.
Eh, si ano, nag-eskwela.
Eskwela.
Nag-eskwela ka? Unsa na ka nga grade?
Good one.
Dito na ka? Naa kay bag. Na si bag.
Mm, gamay.
Ha? Asa imong bag?
Ayang mga lola kay adto na siya uli hapon kanang way makakuha.
Ah, sa lola niya.
Mm. Wa may makakuha, may makakuha sa iya niya.
Uh.
Largo na siya dito, may kauban dire.
Uh.
Kay gabi pa may mauli.
Uh. Niya, kumusta man ang inyong panginabuhi, ang hanap buhay ninyo?
Mao lang gapon sir na. Pero kanang may pud ako gagi pero makakaon pa rin taon.
Ah, makakaon-kaon gyud.
Mm.
Ayan po ay si, si yung bunso, hindi pa nag-aaral, si ano lang, pangalan mo ulit. Si pangalan. Si Aljon nag-aaral grade one. So mayroon kaming ibigay sa inyo, Aljon. Ito oh. Yehe. Ila.
Salamat ha.
Uh, bag, ganahan ka ni?
Yan si ano to bro? Kinsa ni? Si Spider-Man dili.
Captain America.
Ah, Captain America ganahan ka na eh. Ha? Ah, ito. Dali dollar eh. May laman ito guys. Yan. Ang laman nito, mayroon kang baonan, sulo, sulag tubig. Ah, grabe ah. Nakasla ba, na baonan. At saka mayroon itong mga ano ha. Ito ay mga oh, papel, notebook, at saka crayons. Uh, crayons at saka ano ha, ate?
Hmm.
Na nana kay nani notebook wala pa. Ah, nakaroon na na ha. Papel, notebook, mga lapis at saka crayons. Yan. May tumbler.
Alamat.
Oo. Isa pa yan. Oh, imuha na na. Ha? Oh, imuha na.
Hmm.
Butang ato. Oh, si Inday, wala pa man eskwela no.
Wala pa sa dito.
Hindi pa nag-aaral. So bukod niyan, may dala kaming groceries.
Hmm.
Ha? Ah.
Wala.
Oo.
Hmm.
Ana kay bag ha? Tarong eskwela ha? Mm, ito. Ito, mayroon tayong groceries.
Kaan sa ba? Tataklo.
Ah, ito po. Ito po, mayroon tayong groceries. Madami-dami ito. Ate, may dilata, may gatas ha. Ah, ito po. Ah, sabon, mayroong sabon yan, Milo, mga dilata ha. At saka ito, isang sakong bigas. So, makatabang na na eh, no?
May, may.
Hmm.
Uh, bukod nito, ate ka muna matanong, kapag uh, mag-akyat ng niyog ng asawa mo, eh, magkano ang kikitain sa isang araw?
Na ay di ma depende kung daghan sila og butong nagnihit ang lubiron.
Hmm.
Makaagi ra siya usahay mga six hundred, usahay five hundred ana. Mangutang mo mi sa tindahan kanang mag-uwan, di makasaka kay dangog.
Na.
Ah, hindi palagi.
Mm.
six hundred daw minsan ang kikitain sa pag-akyat ng uh, niyog. Hindi palagi dahil kapag umuulan, walang akyat, walang makain.
Mm, doon kami utang sa iyang amo na may tindahan.
Ah, mag-utang lang. Ah, palagi kayo sumama sa asawa ninyo para tumulong din sa ano, sa pag ano sa mga buko, no?
Mm. Mm. Oh. Mm, magunit ng piso.
Ah, tagahawak ng lubid.
Oh.
So yung anak niyo iwan mo lang sa, sa lola nila.
Mm.
Mm. So ngayon, hindi ka nasama ngayon kasi nag-ano, nag-message ako na pupunta kami dito.
So, suhulan ra namo siya. Mm. Mm, kay Rubilin. Mm.
Nag-message ako sa ano po, ka, sa kapitbahay nila nga pupunta kami dito ngayon kaya hindi nakaalis si ate, dito lang, hindi lang sumama sa kanyang asawa kasi kapag mahirap po na kapag pumunta tayo dito na walang tao dito, napakalayo po. So mahirap po dalhin ulit, dalhin balik ito sa amin, napakalayo po. So ngay- kaya ngayon ngayon si ate nandito pero araw-araw to sumama sa kanyang asawa po sa pag ano po, panguha ng buko, tagahawak ng lubi daw. So buko nito mayroon akong ibigay sa inyo ha, kas. Ah, may na lang makatabang-tabang ha.
Ayun, hindi matumba.
Mm, ngay,
Ha?
Ano ito?
ngay, salamat in taon sa grasya in taon naabot.
Uh, oo. Mm.
Nambok na siya.
Sa ako maning pills.
Ah.
Na nagpills ka?
Mm.
Salamat.
Mm. So ito ate. Uh, one, two, one thousand, two thousand, three thousand.
Salamat kayo ha.
Oo. So naa kay three thousand cash karon.
Salamat.
Hmm. So magkatabang-tabang na ha.
Makutuot ang taon nagmaguwan.
Oh, kapag umulan, kapag umulan daw napakahirap, wala silang makain kasi hindi makaakyat yung asawa niya sa niyog.
Ani pa.
So uh, mayroon tayong cash, pwede na to maano ninyo, no? Ibili niyo ng bigas ulit kapag maubos ng bigas. So mayroong bigas, groceries. So salamat sa ating sponsor sa ngayon. Salamat talaga sa inyo. Ani Sir Steven sa Melbourne, Australia. Ani Sir J, Sir J sa U K. Maraming salamat po sa inyo. So uh,
Okay kung salamat. Salamat kay Sir J o Sir Steven. Salamat sa biyaya ngayon.
uh,
Hindi ko kalain ang biyaya ngayon. Salamat talaga.
uh, so yan po. Ikaw Dodong, unsa imong ikasulti?
Salamat, kuya.
Oo.
Salamat, kuya.
Oh, yeah, bakbak eh. Ito pa, may bigyan mo ng biscuit si ano.
Salamat kay.
Uh, yan, oh, mayroon itong <laughs> ah, ah, oh, oh, ah, ah.
Ako anak.
<laughs>
<laughs> Oh, na ba? Yan ba? Ah, sige ha.
Oh, salamat.
Ah, kay mayroong paparating na naman na ulan. Ah, sige. Ah, sana makatulong ito sa inyo ngayon. Ha? Si Jo, Julian.
Oh, dili ah.
Julian. Ah, sige, bye-bye na mo.
Bye-bye.